Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Ladies and gentlemen, Natalie.
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not? Why not? Why not? Why not?
Pakiulit nyo nga po ang problema nyo, Tia Bale.
Kasi nga, Bot, ang anak ko, yung pinsan mong si Natalie, balak niya nga maging balerina. Eh ayokong pumayag, nagtampo tuloy sa akin.
Bakit po ba ayaw niyong payagan?
Eh kasi nga, uso sa pamilya namin ang mabalian ng buto. Mahina ang mga buto namin eh. Yung kuya niyang mahilig mag-basketball, bali ang binti. Yung ate niyang player ng volleyball, bali ang braso. Pag nagbali siya, eh siguradong bale-bale ang buto niya.
Eh, Aling Bale, bakit po kaya mahina ang mga buto ng pamilya niyo? Bakit nga kaya?
Bakit, Bakit nga kaya?
Dahil kulang sila sa calcium.
Kulang po sila sa calcium o di naman po kaya di po sila nag-ehersisyo.
Dahil kulang po sila sa calcium. Dahil po kulang po sila sa calcium. Calcium at protein.
Calcium.
Calcium po.
Calcium po. Vitamin C.
Uminom po ng gatas tas mag-ehersisyo.
Kumain ng masusustansyang pagkain.
Mag-ehersisyo. Mag-ehersisyo. Uminom ng gatas at kumain ng dilis.
Di ko nga alam kung bakit mahina ang mga buto namin eh.
Ano nga ba ang sustansya nagpapatibay ng ating mga buto at ngipin?
Calcium!
Baka po kulang kayo sa calcium.
Eh, mahilig ho ba kayong uminom ng gatas?
Naku! Ayaw na ayaw namin ng gatas.
Eh, keso po.
Ayaw din.
Yun na nga! Kulang po kayo sa calcium.
Pero kung ayaw nilang uminom ng gatas o kumain ng keso, malaking problema to.
Maliit na problema lang yan.
Maliit po?
Dahil napakaliit din ang solusyon.
Napakaliit po.
Bakit di kayo kumain ng dilis?
Dilis?
Ang dilis ay siksik sa calcium na nagpapatibay ng ating mga buto at ngipin. Kailangan natin ng pagkain tulad ng dilis. Dahil sa pananaliksik ng Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology, four hundred twenty milligrams lamang ang calcium intake ng mga Pilipino sa isang araw. Samantalang ang recommended daily intake ng calcium ay seven hundred fifty milligrams. Sa katunayan, isa lamang sa bawat sampung Pilipino ang nakakamit ng tamang dami ng calcium mula sa pagkain sa bawat araw.
Ho! Ganon kakulang sa calcium ang mga kinakain ng mga Pilipino?
Tama yun, Bot. Marami sa mga Pilipino ang kulang ang kinakain sa pang-araw-araw at kadalasan mababa ito sa sustansya kagaya ng calcium.
Eh, ano po ba ang pwedeng gawin para tumaas ang dami ng calcium na makukuha mula sa pagkain?
Bukod sa gatas at sa mga produktong gawa sa gatas tulad ng keso at mantikilya, mabuti ang kumain din ng maliliit na isda tulad ng dilis at tagunton para may sapat na calcium sa ating diet. Dahil maliliit ang isdang ito, nakakain natin kahit ang tinik at spine na siyang siksik sa calcium.
Nakapagmerienda na ba kayo ng dilis? Okay ito. Sa halip na kumain ng sari-saring chichirya, mas mabuting kumain ng dilis dahil siksik ito sa calcium. Masarap na, nagpapatibay pa ng ating mga buto at ngipin. Kaya magdilis na!
Ganadong-ganado na po ako sumayaw, inay. Tingnan niyo to.
Wag, wag muna anak!
Gustong-gusto ko na po talaga sumayaw, inay.
Uh, sige, papayagan na kita. Pero kailangan ka munang kumain nito.
Ay, ano yan? Maliliit na isda.
Dilis! Para tumibay ang iyong mga buto.
Ew!
Uy, hindi yaki ito. Tikman mo, masarap ito.
Hmm.
Ang karaniwang binibili natin sa palengke o grocery ay ang tuyong dilis. Kasi mas tumatagal ito kaysa sa fresh dilis. Kung fresh dilis naman ang gusto natin, may mga masasarap na lutuing pwedeng gawin dito. Pwede itong ihalo sa binating itlog at gawing torta. At pwede rin gawing okoy na may halong mga gulay. Pwede rin itong isaing na tinimplahan ng konting dinurog na kamatis o pinigang kamyas na sinabawan ng konting tubig. Ang tuyong dilis naman ay pwedeng prituhin. Lagyan ng sili o asukal para umanghang at tumamis. Pwede ring isahog sa munggo at sa iba pang gulay. Kapag isinabay ang dilis sa kamatis at itlog na maalat at dagdagan pa ng seaweed o halamang dagat, punong-puno na ito ng sustansyang makabubuti sa ating kalusugan.
Ayon sa aking pananaliksik, ang dilis ay tinatawag na anchovy sa Ingles at ikan bilis o ikan teri sa Southeast Asia. Ang maliliit na isdang ito ay matatagpuan malapit sa tabing dagat. Ginagawa itong fish sauce o sawsawan sa Vietnam at dito na rin sa Pilipinas. At ginagawang sabaw sa Korea at Japan. Sa Amerika at maging dito sa Pilipinas, ginagawa rin itong topping sa pizza.
Paano nga ba pumili ng sariwang dilis? Dahil maliliit ang dilis at nagsisiksikan kapag hinuli, madaling magkalasog-lasog ang laman nito kapag itinambak sa banyera o mga balde. Malambot kasi ang kanilang laman kaya madaling malamog. Kailangang amuyin para malaman kung sariwa pa ito o kaya ay malapit ng mabulok. Kapag nagsisimula ng mabulok ang dilis, talagang mabaho ito. At tulad ng lahat ng isda, kapag makintab pa ang mga mata, ibig sabihin ay sariwa pa. Kailangang iluto agad ang dilis pagkabili nito, o kaya ay ilagay agad sa freezer kapag hindi pa lulutuin. Ang malalaking dilis ay kailangan tanggalan ng bituka bago lutuin. Gawin din ito bago ilagay sa freezer.
Ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ang paborito kong luto ng dilis, ang spicy and crispy dilis, maanghang at malutong. Kailangan natin ng one fourth kilo ng dilis, isang itlog ng manok, pitong kutsarang cornstarch, one fourth cup brown sugar, isang kutsarang iodized salt, kalahating kutsarang siling labuyo, at mantika. Batihin ang itlog sa isang lalagyan at ilagay ang asukal, iodized salt at sili. Tapos ay ilagay ang cornstarch at haluing mabuti para hindi mabuo ang cornstarch. Ibuhos dito ang dilis at halu-haluin hanggang sa mabalot sa mixture ang bawat isang dilis. Painitin ang mantika, tapos ilagay ang dilis. Pagkaluto ay hanguin. Pwede nang papakin! Kung ayaw nyo naman ng maanghang, ay huwag nang ilagay ang sili.
Naku, dapat yata hindi ko siya pinayagan. Sigurado akong bali ang aabutin niya.
Eh, wag po kayo mag-alala, Aling Bali. Ilang buwan naman po siya nag-ensayo at nagpalakas.
Tsaka tiniyak nyo naman po na kumpleto sa calcium ang kanyang kinakain. Kasama na doon ang dilis, sardinas, at iba pang sagana sa calcium.
Sa bagay, sigurado akong gagaling na rin kaming tatlo. Ayan na. Ayan na. Ay!
Ang tibay na ng buto ni Natalie, kaya kakain na rin kami ng dilis at mga pagkaing mayaman sa calcium.
Ang laki po pala na yung naitutulong ng calcium sa ating kalusugan.
Tama yon, at hindi lang sa pagsasayaw o sports mahalaga ang pagkakaroon ng matitibay na buto.
Pati na rin sa pang-araw-araw nating gawain.
At lalo na sa mga kababaihan na tumatanda, mahalaga ang calcium para maiwasan nila ang sakit sa buto na tinatawag ay osteoporosis.
Buti na lang po may mga isdang tulad ng dilis na pwedeng pagkunan ng calcium na abot kaya ang halaga.
Kaya mabuting isama natin ang dilis sa
Mga
Sari-sari masustansyang pagkain natin araw-araw!
Ayos ang buto-buto!
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not, why not?
Kanin, mais, at kamote, isda, itlog, tokwa at pinya, saging, mangga at marami pang iba. Pagkain masustansya, pagkain masustansya, sari-saring mga pagkain, handog sa atin ng mundo. Masustansya at kumpleto, ito ang sikreto, ito ang sikreto.
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not?
Ugaliing mag-healthy lifestyle araw-araw, mag-exercise, umiwas sa mga bisyo tulad ng alak at sigarilyo, at kumain ng masusustansya para makaiwas sa mga sakit tulad ng cancer, diabetes at iba pa. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin.